Yon, what's up mga kapagaw? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so maghanap tayo ng ibon dito mga kapagaw. Ang pugad, ayan. So may nakikita ako mga kapagaw, ayan o. Ayan, may isa na tayo nakita. So namiss ko dito mga kapagaw, dito sa pinupuntahan ko. Ayan. So may naisa na tayo nakita, tingnan nyo. Ayan. So aakyat tayo dito mga kapagaw. Tingnan natin. Oops. Ayan. So ayan o. Pugad ng pag bato-bato yan. Tignan natin kung may laman. Ayan. Ay naku, mukhang tapos na. Ano. Ayan. Mukhang natapos na mga kapagaw. Ayan o. So wala akong nakikita. Ayan o. Pugad ng bato-bato yan. Ayan. So wala akong nakikita na bakas ng mga ano, yung tae-tae nila. Pag may tae-tae na kasi mga kapagaw, so it means pumisa na. Ayan. So dito naman tayo. Ay, ayun oh. Ayun. May isa pa dun oh. Ayan, so aakyat na naman tayo dito. <laughs> Dito aakyat tayo dito. Ayan, ang dami mga kapagaw. Ayan, tignan natin kung may hagdan dito. Para mag-aagdan na lang tayo. Oops. Ayan, so walang hagdan. Aakyat na lang tayo mga kapagaw. Ayan. Wait lang. Ayan. So, ayan sila mga kapagaw. Ayan siya. Ayan. Ayun. Ayun, lumipad. Ayun. Ayan siya mga kapagaw. Ayun. So, tignan natin kung may itlog. Ayan. Tignan natin. Ayun, may dalawa. Ayun, dalawa mga kapagaw. Dalawang itlog. Ayan. So, <laughs> dito, di ba? Tingnan naman natin dito kung meron pa. Oops. Tingnan natin dito kung meron pa. Ayan, so wala na. So, ito lang mga kapagaw. Dito. Oops. Ayan, so wala na mga kapagaw. Ayan, so tatalo na lang tayo. Best, kaya ko naman. Ayun. O, di ba?
<laughs> So naka one zero na tayo, dalawa. Kaso wala yung pugad yung mga iba. Ayan, so dito naman. So dito dito lang, baka meron dito. Ayan. Oops. Ayan, so wala. So dito naman, mga kapagaw, wala. So dito, tingin-tingin lang tayo dito, baka meron. Ayan, ayan, so wala. Ayan, so dito naman tayo. Oops. Ay. Ayan. So dito tayo, mga kapagaw. Ang dami. So nakadalawa na tayo. Ayun, lumipad. Ayan. So may dalawa na. Ayan. Ayan, daming nagliliparan, no? Grabe. Ayun, no? Yun. Daming nagliliparan, mga kapagaw. Ayan, so tahimik lang tayo dito. Yun, ang dami, oh. Naku. Sarap maghunting. Kaso bawal. Ayan. Tahimik lang tayo. Baka may pumupugad dito. Ayan. Tingnan lang natin dito sa mga baba natin. Baka may ahas. Oops. Ayan, so wala. Naku, bakit ngayon wala lang? Ayan, so wala. Ayan. Mag-ikot tayo. Ayun, oh. Tingnan natin kung meron dito. Ayan, so bari-bari. Ayan, so nakakatakot mga kapagaw. Ako lang mag-isa dito. Ayan. Oops. Ayan, so wala. Dito sa taas-taas natin, tingnan natin. Ayan, so dito tayo. Ayun, may asong ligaw, oh. Ayan, sana. Man yan. Goods yan. Bari-bari. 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 Ayan, oh. Sus, nakakatakot mga kapagaw. Ayan, tumataas yung mga balahibo ko rito. Bari-bari. Huwag niyo po sana akong gambalahin. Ayan, tara na, tara na. Tumataas yung balahibo ko mga kapagaw. Ayan, so dito. Tumataas yung balahibo ko dun mga kapagaw.
Eh, nakakatakot. Bakanteng lote kasi to. Ayan, so dito. Tingnan natin kung meron. Ayan, so ang taas oh. Ayan, so wala. Ayan, so tara na. Huwag na tayong pumunta dun. Nakakatakot. Oh, ang init. So okay lang yung isa natin na nakita dun mga kapagaw. Okay na yun. Ayun no. Okay na yun. Tingnan natin dito. Ayun no. Grabe ang init. Dito, dito. Oops. Ayan, so wala. Ayun, may umuwi sa taas ah. Tingnan natin dito. Oops. Ayan, so wala. Dito. Baka meron. Ayan, so wala. Wala. Tara na, sa kabila. Ayan, so naka one zero tayo dito mga kapagaw. Kailan kaya natin titignan? Ayan o, si P J. Shout out kay P J. Dito naman tayo sa likod mga kapagaw. Baka meron dito. Alam ko marami nagtatago dito eh, na hindi lang natin alam. Ayan. Oops, dito. Uy. Dito, dito. Kasi maraming mga bato-bato dito eh. Oops. Gusto kong kunin yung barog. Kasi wala pa akong alaga nun eh. Wala na akong alagang barog. Ayan, dito tayo. Ayan. Oops. Tagal na hindi ako pumupunta rito mga kapagaw, ngayon lang. Ang daming pusa oh. Ayan. So baka dito may mga pumupugad na hindi lang natin alam. Ayan. Tapos dito sa taas-taas, ayan oh, bakante na to, wala nang nakatira. Ayan, tignan na natin sa taas, baka may ahas or ano man. Ayan. Oops. Ayan oh. Wala na. Tara na, tara na. Wala na dito ah. Ayan oh. Nagtitik-tik pa dun ah. Dito. Ayun oh. Nandun sila oh. May tao pala dun ah. Wala. So wala, ayun. Ayun oh. Binibenta ata do. Ayun, meron oh. Sa taas oh. Pero tapos na ata siguro yun.
Tingnan natin. Mukhang may ibon. Mukhang may ibon dito sa taas mga kapagaw. May tae-tae kasi. Di ko lang makikita. Ayun o. Mukhang tapos na. So, wala tayong panungkit. Ayun o. Ayun, wala na mga kapagaw. Natapos na. Wala tayong panungkit eh. Ayan. Oops. Grabe ang init. Init, init. Oops. Dito. Dito tayo, dito tayo. Ayan. So huwag na tayong pumunta doon mga kapagaw kasi nat- natatakot ako. Ayan. Tumataas yung mga balahibo ko. Ayan. Oops. Tingnan natin dito kung meron. Oops. Ayan. So wala. Tara na, tara na. Wala na. Wala na mga kapagaw. Abangan na lang natin yung andito mga kapagaw. Kung meron. Ayan. Tayo. Ayan, so wala na rin dyan, no? So, sa taas na yan mga kapagaw. May, may kuwan dyan eh. May pumupugad kaso wala na, tapos na. Ang init. Talon tayo. Ganun lang tumalon. Ha. Ayan. Pati dito mga kapagaw, wala na. Natapos na rin yung andito. Ayan. Dito. Ayun no. So wala na, tapos na. Pero yung andito mga kapagaw. Yan, abangan natin dito mga kapagaw. Abangan natin yan. Yan, so dalawa. Yan, so yun lang mga kapagaw. And salamat sa panonood at don't forget to subscribe my channel kapagaw. Ayan, salamat mga kapagaw.